Hello po, kumusta po kayo? Sana po ay okay lang. At ayan po pala, ipapakita ko po sa inyo yung aming makopa sa farm. At ayan po, nahinog na. Uh, kung natatandaan nyo po, ito po yung aking uh, kinuhanan ng video noon nung mga bulaklak pa lang po sila. At ang dami nung bulaklak. Halos lahat po ng sanga ay meron. At alam nyo po, sobrang ganda talaga ng bulaklak ng makopa. Ang ganda ng kulay. At uh, ito po yung makopa na sinasabi ko sa inyo na talagang magkaiba po sila ng tambis. Uh, meron po kaming tatlong puno ng makopa at meron din po kaming apat na puno ng tambis. Uh, magkaiba po talaga sila ng lasa kasi po yung tambis po ay medyo may pagka-juicy siya. Tapos ito pong makopa ay medyo matabang ng kaunti. <laughs> Mas uh, ano talaga yung tambis para sa akin, mas masarap siya. Pero alam niyo po, iba naman, iba-iba naman po tayo ng panlasa kasi yung iba gusto nilang uh, makopa, yung iba naman mas gusto nila ng tambis. So depende na po yan sa atin. Ang makopa po namin tsaka yung aming tambis ay puro po yan mga grafted. Kaya po talagang ayan, panay na po ang kanilang bunga. At uh, maraming salamat kay Ante Victoria sa pagtanim niyan at uh, syempre sa ating Panginoon na rin sa lahat ng kanyang mga biyayang ipinagkaloob niya dito sa aming farm. At ayan po ang itsura ng kanyang loob, o diba? Magkaiba po talaga sila ng laman ng tambis at yung makopa. Thank you for watching. Bye!